Ihatag na sa kuwang 50 yun eh. Kaya palit mo na taduay dito ni kumpare. kay among inumon ka ron. Ayaw pa! Ipalit na na mo bugas! ibugas. O ginamot. Nahalin na kaya itong gibaligya ni Yumi Ariana na tuba. Nahalin na gulo to Elsa o. ganina naman ito na maligya si Yumi. Sige Ariana, pangitaon na ito si Yumi. kay ipalit na ito bugas. sa tuba, oy! Queen raman ang halin! Muanto na ko sa balay kay palit namin nila, kay yumi, may bukas nila ariyan ng pirisa. Si Yume, ba na itong kasugat, oy? Uh? Si Yume, Jod! nahalin na to ay eh, mong gibaligya na tuba may Yumi kaganina? Nahalin na isa, is Queen ra! na na si Queen palit na Okay na palit bugas o ginamos! Sudan ni ginamos. Yumay ato na ta kay mo payat ka biatag bugas og ginamo. Nahali na pagatong tuba ni Mayumi nga gabaliga kanina. Palit na ko tugtang duha si Quinta ba. Tuod na ko be. Mayumi, nahali na tuba nga imong ibaliga nimo kanina? Oh, nahali na pa. Naa na man si Quinta. Yome pa. Palit me tunga sa kilo bugas pa. Ang sobra put pa kay palit na mug ginamos. Iyatang na sa kuwasi yung me, kay palit na moog. Taduai di to ni kumpare kay among inumon karon. Ayaw pa, ipalit na namo na i bugas, inumon. Maloy sa na mo pa, wala pa